Ayan. Ito lahat mga kanoypi yung ano, bubuhatin namin ni rin yan. Halo, may mga bato pa. Ayan mga kanoypi, nagkakarga rin ng apat sa rin yan ah. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Sabado. Hindi muna ako lumabas ngayong araw mga kanoypi, dahil may gagawin pa tayong iba. Ngayon muna, um, magpapakain sa aking mga alagang manok na Dekalb White, tapos maglilinis ng kanilang ipot. Then pagkatapos tayo dito sa aking manukan, punta tayo ng ano, ng kalsada at bubuhatin ko yung mga lupa, buhangin na binigay ng kapatid ko kasi Kuya Robin. Itatambak daw doon sa ano, sa likod mga kanoypi, likod bahay. Doon natin ilalagay yon. Nakasako naman na ng ano, sako ng semento, kaya yan, mabilis lang na buhatin na yon. So habang hindi muna tayo magtatrabaho doon sa labas, dito muna tayo sa aking mga manok na magpakain sa kanila. So yan, nakapag-drop na rin. Laki oh. Ayan. Linis muna tayo para hindi mabaho dito sa kulungan mga kanoypi. Tour ko muna kayo, no? Ayan, mga second batch. Bali, ito yung mga second batch na ano, na manok ko. Uh, may dinagdag ako dito na dalawa mga kanoypi. Yan oh, ito. Tapos yun. Yan yung mga second batch. Yung iba dito, mga first batch na talaga yan. Ito yung mga third batch na manok. Yan. So, kailangan ko nang maglinis mga kanoypi. Marami pa naman silang pagkain. Unahin ko na lang na maglinis muna. Para Hindi mabaho dito sa kulungan, no?
I feel the gravity pull and it keeps me away. I would rather be here lonely in space. I've made up my mind, I just wanna be free. I live my own life in a new galaxy. I wanna be weightless in the silence of the night sky. I wanna free fall into nothing at all. I'm taking the moment, starting all over. I wanna be free and live my own life in a new galaxy.
Bali, tapos na ako mga kanoypi na, no, na nagtanggal ng kanilang ipot. Nakita nyo naman kung paano yung diskarte natin na pagtatanggal. Ayan. Mabilis lang na. At saglit lang yung ano, yung pagtanggal ng mga ipot nila basta may mga liso na nakalagay dyan sa baba. Madali lang. Dito lang yung mahirap kasi may groove yung ano, yung yero na yan na gamit ko. Ayan. So ngayon ang gagawin ko, uh, natanggal na yung mga ipot, mag-spray na ako ng ano, ng Zonrox na may tubig. Ayan, nandito naman yung sprayer natin. Panoorin nyo na lang ako mga kanoypi. Right.
I feel the gravity pull and it keeps me away. I would rather be here lonely in space. I've made up my mind, I just wanna be free.
Ayan, nakapag-spray na tayo ng Zonrox mga kanoypi. Uh, ayos na, na-disinfect na natin yung ano, yung lagayan ng ipot nila. So ngayon ang gagawin natin, magsasaboy na tayo ng ano, bagong ipa para diyan sa ano, sa liso. Nang hindi dumikit diyan sa ano, sa may liso yung kanilang ipot. At para mas madaling linisan. <laughs> So nandito yung ipa ng palay mga kanoypi. Doon muna tayo sa dulo na magumpisa na magsaboy ng ipa. Ganyan lang mga kanoypi.
Kaya impo importante sa akin yung ano, ipa ng palay. Dahil napapanatili nila na ano, na hindi mangamoy yung tae ng manok.
I can feel the memories fade, it's easing my mind. And I can finally breathe when I'm closing my eyes. I never realized what light years could do, but now I know I'm better off without you. I wanna be weightless in the silence of the night sky. I wanna free fall into nothing at all. I'm taking the moment, starting all over. I wanna be free and live my own life in.
Ganyan na yung kinalabasan mga kanoypi. Ayan. Malinis tignan, di ba? Oh. Tapos dito sa kabila. Ayan. Ganun lang mga kanoypi na paglilinis dito sa kulungan ng mga manok. Madali lang. Kailangan lang talaga pag nag-alaga ka ng ganitong mga manok, kailangan masipag. <laughs> Hindi pwedeng hayaan na nakatiwangwang lang yung mga ipot nila, mga tae ng mga manok. Dahil lalangawin yan mga kanoypi. Pag may langaw na, mahirap nang mapaalis yung mga langaw na yan. Kaya tayo, minimaintain natin na ano, malinis. Ayan. Uh, na-sprayhan ng Zonrox or kaya uh, Disinfect na nabibili sa ano, bayan. Tayo, ang ginagamit ko ngayon, Zonrox na lang mga kanoypi. So, palit na lang ako ng inumin nila. Marami na silang pagkain mga kanoypi. Nakapaglagay na ako kanina eh. Alright. Kulang tayo ng tubig para ano, mapalitan na yung kanilang inumin. Magbibigay ako ngayon ng Bitmin Pro. <laughs> Ayan mga kanoypi, naligo muna ako dahil ano, magdi-deliver muna ako ng itlog kay Auntie Marites. Tapos diretso na ako ng bayan, bibili ng pagkain nila, yung mga alaga kong manok. Naubos na yung feeds nila mga kanoypi. Tayo deliver itlog. five twenty ante.
Thank you.
Ay,
<laughs> Sige, antay. Ayan. Na-dispose na natin yung dalawang tray mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, yung layer one feeds. Saka Bitmin Pro yung kukunin natin. Manamin, boss.
Five, six, two, one. Thank you.
Thank you, thank you. Andun na sa taas yung ano, yung layer one na feeds. Saka bumili tayo ng ano, ng Bitmin Pro. Alright. Saan yung wow, nak? Saan yung wow? Ganda now. Hoy, sheep. Now. Bunny! Now.
Bunny! Ay, may bunny pala siya, oh.
Ganda now.
May bunny pala, oh. No. Hindi gusto ko makakain.
<laughs> Saan na yung donut mo nga? Binili ni Papa. Hmm. Bili ka. Amam ka na. For one week man na yun. One week. <laughs> Ayan mga kanoypi, dito na yung layer feeds natin. Ah. Ay, ay. Bigat.
Bali, nandun na sa loob mga kanoypi yung ano, yung feeds. Ngayon, umpisa na namin ni Rinyan na ano, magbuhat doon sa mga buhangin, lupa na nandun sa labas. Hindi ko pala napakita sa inyo kanina. Nandun mga kanoypi, ilang sako rin yon, fifty ata mga kanoypi na sako ng semento yung bubuhatin namin. Ayan. Ito lahat mga kanoypi yung ano, bubuhatin namin ni Rinyan. Halo, may mga bato pa. Ayan, pati tiles to pala. Ayan mga kanoypi, pangalawang balik natin. Huh. Ayan, nandito na si Rinyan mga kanoypi. Ayan o. Kasama nating magbubuhat yan. Ayan mga kanoypi, nagkakarga rin ng apat si Rinyan oh. Magaan lang rin yan. Ang gan sa kanya oh. Kahit limang kargahin mo doon, <laughs> magaan lang yun mga kanoypi. Iba yung bigat niya. Yan.
So parang bibigay na rin tong karamatilya ko ah. Marami na tong nagawang trabaho <laughs> mga kanoypi. Binili ko to uh, three years mga kanoypi. Nung nagbakasyon ako, first contract ko to eh. Nung nag-umpisa sila dyan na ano, na magtambak dyan sa loob ng bahay. Kaya, kaya.
Kaya mga kanoypi.
Nasusuot na niya yung ano eh, yung long sleeve by Winston Duran. Ano?
Malapit. Mo natin.
Gilid.
Hindi natutukbang ko. Ini, mama. Mama.
Tapos na kaming nagbuhat ni Rinyan mga kanoypi. Tingnan nyo yung ano, pinaglagyan namin ng lupa. Dito, dito sa likod bahay. Ayan. Yan lahat yung ano, naitambak namin. Meron pa dyan, oh. So kahit papaano tumaas at uh, may daanan na papunta dito sa likod bahay. Ayan. Yan na. So siguro isang load din to mga kanoypi. Kulang-kulang isang load yung ano na uh, lupa na yan na binigay sa akin. Binigay ng kapatid ko. Kaya buti na lang nabigyan pa tayo ng ganun. <laughs> May panambak doon sa, sa likod bahay. Ayos na, tapos na kami. Pahinga na lang. Ayan na, mga kanoypi, lalabas na tayo. Mamamasada tayo. Sunduin natin si Auntie Abby dyan sa ano, temple. Tapos idadaan ko muna to sa ano, sa Uratex. Uh, order sa akin yan ni ano, ni Paring Brando. Mayrina. Bali, small size itong ano, itong itlog na dala ko. Ah, ito lang kasi yung available. May isa pang small doon na isang tray. Ayan. So ito yung binigay natin mga kanoypi. Okay.
Grabe, ang hirap tumawid.
Boss, kay paring Brando.
Brando.
Oh.
Oh, dito na si ano.
Ayan ba?
At, ne. Gurt pabalik kami korteran.
Bumabala na ako.
Kung tulong Lunes man naman mabalik.
Kay isa. May isa trigger.
Ay, trip na dyan pala eh.
Owen.
Wala mo tamay sana.
Da damdama ay nabigat to kanyan, boss.
Una, nabigatan.
Owen.
Adi kanya nga ka na.
Damdama. Tunog konto to, wen.
Nama? Di bayad na nga eh.
Puro no konto na.
Bigat taon.
Owen, nabigat to.
Sige tao, may patak mga
Ay, kanya, Lunes ti malam.
Wen, wen.
Bayad na.
Wen.
Ted mo nabigatan.
Wen. Nabigat ti malama, boss.
May panata Ha?
Bigat ti mal mga alas dos kasi alas tres.
Subli ka di trim damdama.
Ah, oh, oh, tapang rabe mo.
Ay, wait.
Subli ka di trim damdama.
Wen, sige. Ayan mga kanoypi, na-deliver na natin yung small size na isang tray ni paring Brando. At yung dalawang C Q, security guard, nag-order naman. Tag isang tray sila mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, may hawak na naman ako dito na dalawang tray. Bali, kaninang umaga may kalahati na available na natira kahapon. So dinagdagan ko na lang. Nag-harvest na rin ako ng itlog nila ngayon eh. Kaya nabuo ko na dalawang tray. Ibigay natin doon sa ano, sa guard doon sa Uratex. Ayan, kasama ko si Rinyan, si Bibi Maika.
Shout out.
Hello. Beautiful eyes, anak. Ay, sis. <laughs> Punta kami ng C S I mga kanoypi. Ibibili na namin yung ano, yung binigay ni Kuya Levi at ate kahapon. Ayan, grocery namin ng ano, gatas ni Bibi Maika. Dito ko na ilalagay ito mga kanoypi. Malapit lang naman eh. Ayan. Right. Ayan, dito na tayo sa Uratex mga kanoypi. Boss!
Ay, ito ko.
Dan, doa daw.
Paging bagay.
Ay, may isa.
Si Bilya, nandito na sa'yo.
Nakumpleto ko lang.
Oo. Oh.
Ayos na.
Ibayad na to, you know. Pabayaran.
Bigat.
Mga ladang magsane.
Bigat ton. Bukas na lang sa inyo.
Bukas.
Nabigat ko ito, tayo bayad natin yan.
Sige. Ayan mga kanoypi, deliver na natin yung ano, yung dalawang tray na itlog.
May order na naman na isang tray para bukas. Ayan, sasakay na naman si Bibi Maika, ano. Ay.
Tulak mo kuya, nasa.
Ay, galing.
Tulak ka ni kuya.
Ay, ka. Ay, hi.
Babay na baba.
Hi. <laughs> Kaya,
Akala mo ay urong.
yan. Yan.
Sit ka dito, oh.
Mayroon sanang milk.
Malamig.
Ay, hindi yan. Yun oh, yung milk mo, oh.
Ano?
Lactum. Wala ata, walang three kilos ulit. Ganun na lang. Parehas.
Tulong-tulong lang.
Parehas lang. Ito na lang. Wala na talaga yon.
Baka out of stock.
two point three. Talaga, wala nang three kilos na ganito.
Out of stock.
Ay, wow, milk.
Nabasa ka inatangan.
Diaper. Ha? Ganito na lang daw mga kanoypi. eighteen pieces.
Baby. Iwan ka na, iwan.
Wow. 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 Oh, yan ti Abe Lababo.
I-connect tayo walang kami natin ni ginawa sa adi pati awasa nga. Ate ni tapos ate wala just la switch na sir. Ano tay tinga dumalan di danong.
Oh.
No ginawa sa lang sir no di na ate tapos si na ginawa sa ito.
So maganda pala to. three two. Para hindi na bumili ng ano, no?
Eh go. Wala mo lang agad yung filter ano.
Oh, no tip. So,
Agpapanginas mo na ganun na ate number one.
Natalima tatan eh.
Ah, ate. seventy-three ate one twenty-one.
oh. May number din pala yung filter niya.
Ah, sir.
Ma'am Jeremiah to verification desk. Ma'am Jeremiah to verification desk.
Sige, tsura lang nun.
Okay, thanks sir. Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa bahay. Kakauwi lang namin. Ito na yung gatas ni Baby Maika. Diaper, ah, yung wipes, yung paninda ni Missus Nandun yung binili niya. Ah, paninda sa tindahan. Naubos na yung paninda niya eh. Ayan. Ah, natapos na naman yung pagpunta natin ng ano, ng grocery. Kaya, pagod ang bibe, pagod. Pagod ang bibi ko. Hello, pagod ka? Hello, Kanoypi, come on.
Hello ka muna ganun. Hi.
Hi, come on.
Hi.
<laughs>
Hi.
Oh, beautiful eyes, anak ko. Beautiful eyes, eyes. Beautiful eyes. Ano yung beautiful eyes? Ay, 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 ay. <laughs>
Gutom?
Ayan, maraming maraming salamat mga kanoypi sa suporta, sa panunod nyo palagi, at sa no skip ads na ginagawa nyo. Thank you, thank you so much. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all. And peace out.
Hindi ah.